Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang may babala nga daw si Giannis Antetokounmpo sa Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video kung papaano nga ba makukuha ng Los Angeles Lakers ang isang Stephen Curry sa isang trade. Bagamat man nga mga katrops, humingi na ng paumanhin ang mismong head coach ng Indiana Pacers na si Rick Carlisle kay Giannis at sa buong kupunan ng Milwaukee Bucks sa hindi nila pagkakaintindihan noong nakaraang araw ay nananatili pa rin nga galit sa kanila si Giannis Antetokounmpo, gayong sinabi nga nito na kahit man nga meron siyang hawak na bola ngayon ay malakas nga ang kanyang kutob na hindi ito ang kanilang ginamit na game ball. Kaya naniniwala nga siya na possible itong pinalitan ng Pacers matapos nila itong kunin at idiretso sa kanilang locker room. Yes, feeling nga daw po ni Giannis na niloko siya ng Indiana Pacers sa pagbibigay sa kanya ng ibang bola. Kaya dahil nga dyan ay mainit na nga nitong sinabi na since nga daw po naudlot ang kanyang selebrasyon sa kanyang nakuhang career high ay binabala kanya nga na lampasan ito ay gumawa pang ulit ng bago. At this time nga ay gusto niyang makapagtala ng seventy points sa kanilang mga susunod na laro ngayong season. At mukhang gagawin nga niya iyan sa susunod na paghaharap nilang muli ng Indiana Pacers na gaganapin rin naman sa January two sa home court ulit ng Bucks na Fiserv Forum. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon kung papaano nga ba makukuha ng Los Angeles Lakers ang isang Stephen Curry sa isang trade. Dahil nga mga katrops, sa patuloy na pagkatalo ng Golden State Warriors ay sinabi na nga ng dating N B A player at ngayon sikat na N B A analyst na si Kendrick Perkins na kailangan na nga daw talaga ni Stephen Curry na umalis na sa Warriors at lumipat na lamang ng ibang kupunan kung gusto man niyang makakuha pa ng kampyonato. At isa nga sa mga nabanggit na team na possible nga daw pong sunod na paglaruan nito ay ang Los Angeles Lakers. Pero ang tanong, paano naman nga ba kaya siya mapapapunta sa Lakers? Well, para nga sa inyong kaalaman, umaabot rin naman nga sa fifty-one million dollar ang kasalukuyang kontrata ngayon ni Stephen Curry sa Warriors. Kaya sobrang mahihirapan nga talaga ang Lakers sa pagkuha nila sa kanya mula sa Warriors gayong kakailanganin nga ng pinagsama-samang kontrata nina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Austin Reaves, Gabe Vincent at ilang mga draft pick upang matapatan nila ang kontrata ni Stephen Curry. Kaya sa madaling salita, napaka-imposible nga talaga na kunin ng Lakers si Curry gayong kapag ginawa nga nila iyan ay sigurado nga na literal na bubuwagan nila ang kanilang kasalukuyang lineup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.